Basted, masakit na simula. Dear ServantofGod, magandang araw po. Itago niyo na lang po ako sa pangalan Gerald, 20 years old, second year college student. Gusto ko lang po ibahagi ang mabigat na pinagdadaanan ko ngayon. Simula po nung high school ako, hindi ako nagseryoso sa pag-ibig. May mga crush po ako pero hanggang tingin lang. Pero ngayong college, parang tinamaan po ako ng totoong pagmamahal. Nakilala ko po si Micah, mabait at masayahin. Nagdesisyon po ako na ligawan siya, pero ang masakit, nabasted po ako. Masakit po kasi first time ko lang talagang umibig ng seryoso. Kaso nang malaman after a month lang, nalaman ko na si Micah ay nabuntis ng isang manliligaw na hindi naman siya pinakasalan. Nahabag po ako sa kanya, at naisip ko, dapat ko na lang kayang akuin. Kahit hindi ako ang ama. Pero natatakot po ako na baka pagtawanan lang ako ng mga kaibigan at kamag-anak ko. Baka sabihin para lang akong sumasalo ng sasakyan na may sira na. ServantofGod, gusto ko lang po malaman, ano po kaya ang tama at makalangit na gawin? Paano ko po ma-overcome ang sakit ng rejection, at ano po ba ang kalooban ng Diyos sa ganitong sitwasyon ko? Lubos na gumagalang. Gerald. Sagot ni ServantofGod. Mahal kong Gerald, una sa lahat, salamat sa iyong katapatan sa pagbabahagi ng nararamdaman mo. Hindi madali ang unang pag-ibig lalo na kung nauwi ito sa pagtanggi. Pero tandaan mo, ang puso natin ay parang lupa, minsan kailangan mo ng bangkalan, alisin ang damo, at diligan bago ito maging handa para sa tamang panahon ng pag-ibig. Awit Kapitulo 37 versikulo 4, Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Narito ang ilang gabay na payo para makakatulong sa iyo. Isa, huwag madaliin ang desisyon. Natural lang ang maawa kay Michael lalo na na dati mo siyang mahal, pero ang awa ay hindi agad solusyon para sumalo kung hindi ito kalooban ng Diyos. Tanungin mo muna ang sarili mo, ito ba ay tunay na tawag ng pag-ibig, at ng Diyos, o emosyon lang dala ng sitwasyon? Ang kasal at pagbuo ng pamilya ay dapat bunga ng malinaw na direksyon ng Panginoon, hindi lang dahil sa pressure o takot sa sasabihin ng iba. Proverbs 14 minuto pasado alas 11, where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors there is safety. Pinag-aaralan at pinaplano. Dalawa, pahintulutan mong pagalingin ng Diyos ang puso mo. Ang rejection ay parang sugat. Hayaan mong pagalingin muna ito ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng kanyang salita, at fellowship sa mga taong makakapagpalakas sa iyo. Hindi ka mahuhuli, Gerald. May nakalaan na magandang plano ang Diyos para sa iyo. Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11. Tatlo, pag-isipan ang responsibilidad. Kung sakali man napapasok ka sa ganitong sitwasyon, pag-aalaga ng anak na hindi sa iyo, dapat ito ay dahil sa malinaw na leading ng Panginoon at talagang mahal mo siya, at may kapayapaan sa puso mo, hindi dahil sa guilt o awa.
Tandaan, mas mahirap ang buhay kapag pinasok natin ito ng padalos-dalos. 4. Manalangin para kay Micah. Ipanalangin mo siya na makilala niya ang Diyos ng mas personal, at magkaroon siya ng direksyon sa buhay. Hindi mo kailangang akuan ang lahat ng problema niya para ipakita na mahal mo siya. Minsan, ang pinakamagandang tulong ay dalhin ang tao kay Kristo. Hindi niya nakilala ang tunay na pagmamahal mo, hindi niya na-discern ang pag-ibig at magandang intensyon mo, pero nabiktima siya ng maling desisyon at nabulag siya kung anuman, kaya nabuntis siya ng ganon. Hindi natin alam kung karma sa kanya yun, or talagang pagsubok lang at lesson na dapat niyang daanan. 5. Magtiwala sa timing ng Diyos. Ang pag-ibig na galing sa Diyos ay hindi magbibigay sa iyo ng kalituhan kundi kapayapaan. Kung may nakalaan siya para sa iyo, darating ito sa tamang panahon, at hindi mo kailangang ipilit. My favorite tagline concerning love, marriage, and partner, Kawikaan Kapitulo 19 versikulo 14, bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Gerald, hindi ka sasalo ng sirang sasakyan. Maliban kung gagabay ang Diyos sa desisyon mo, at ito'y bunga talaga ng pagmamahal. Dahil ang pag-ibig, kahit sino pa siya, ano pa siya, dalawa pa anak niya, ay tanggapin mo siya dahil sa mahal mo siya. Pero huwag ka ring basta tatakbo sa obligasyong hindi mo kayang akuan. Ibigay mo muna ang lahat sa Diyos, at hayaang siya ang humubog ng puso mo. Dahil baka bandang huli, mag-suffer ka lang, ang bata, at si Micah ay masaktan mo lang, at masumbatan mo lang at lalong maging worst ang life journey mo, kaya maging maingat sa iyong desisyon na gagawin. Tandaan, mahal ka ng Diyos at may pinakamainam siyang plano para sa iyo. Nagmamahal at nananalangin. ServantofGod.